Hey guys, nandito po kami sa Semirara Island para po mag-stop over dahil bukas na po yung aming punta sa Caluya Island. And then kasabay po ay merong motor festival, ay motor ano may exhibition. Tapos Coal Festival din po dito sa Semirara Island. Ayan po. Kaya yan po yung mga motor. Inaayos nila yung mamaya ang gabi is ipaparade nila. Tiyempo-tiyempo po yung pag-stop over namin dito dahil ano, merong festival or merong magandang kaganapan na yun po. Magpa-festival po kami. So guys, ayan po. Another adventure na naman po natin yan ng Ria Parulan Adventure. Hindi natin akalain na nasasabay sa ating angas ng tambucho, guys. Grabe, angas ng tambucho. Yan, mamayang gabi daw ay iaano nila yan. So, yan.